Hello guys, samahan niyo po kami. Ito yung pinaka-special day ng mga patay na andun na po sa kabilang buhay. Dito lang po yan sa Novaliches, Bagbag, part po siya ng Quezon City. Especially guys, pagkatapos po pala nating handaan, kinabukasan ay kailangan natin dalawin yung mga puntod ng mga kamag-anak natin na andun na po sa kabilang buhay. By the way guys, mga 10 na nga po pala kami nakarating dyan kaya mainit po talaga ng panahon. Kasi gawang traffic po yung daan kaya tinanghali po kami. By the way guys, kasama ko po pala si Tito, si Tita, at yung pinsan ko. Bali lima lang po kami. Kaya yung ginawa po namin, naglalakad-lakad po kami ng ilang kilometro. At sa point na yan, mainit po yung panahon. Buti na lang may dala po kaming payong na pangsangga sa init. Share ko lang po pala yung puntod dito guys. Iba po yung puntod dito kasi gawang yung puntod nila ay nakapatong-patong po. Hindi tulad sa probinsya na hinuhukay lang po sa lupa at hindi po siya nakapatong-patong. At sa point na yan guys, natatawa po ako kay Tito kasi magaling po siya mag-acting. Pwede na po siya maging best in actor. At ayan na nga po, nahanap na nga po pala namin yung puntod ng kamag-anak ni Tito at yung ginawa po namin ay magsindi po ng kandila. Alam nyo guys, yung first kong pumunta dito, naliligaw po ako kasi malawak po yung puntod dito. Siguro ganun din kayo kasi ang lawak po talaga ng Novaliches Bagbag. After nga po pala namin magsindi ng kandila, hinanap na din po namin yung isang puntod ng pinsan ko. At yan na nga po, nahanap na nga po pala namin at nahirapan din po kami maghanap kasi gawang malawak po dito. At buti na lang sa bawat kanto ay may mga number. Kaya yung palatandaan namin ay number na lang po. And then, dumiretso na rin po pala kami sa common at para doon po kami magsisindi ng kandila. At pagkatapos nga po ay umuwi na rin po pala kami. At kasi gawang ala 1 na po ng hapon at gutom na rin po kami dyan. At yan na nga po, sa point na yan, marami pong tao at hindi namin akalain na pista din po pala dyan. Sa point na yan, marami po talagang tao kasi uwian na po mga ganyang oras. Kaya shout out po sa inyo, malaya po kayong mabuhay. Kaya hanggang dito na lang po. Thank you nga po pala sa panonood at shout out ko lang po sa mga taong nakasama po sa kamerang to na sana po mag-iingat po kayo sa pag-uwi nyo at higit sa lahat, dala po natin ang karangalan ng kamag-anak natin na nandun na po sa kabilang buhay. Thank you for watching.